May tatlo, may dalawa. Pero ito talaga yung pinaka the best na niyog dito sa Barangay Sumil, Milagros, Masbate. So maghanap-hanap tayo mga idol kung may makita tayong kuan dito. Magandang umaga sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. So bali mga idol, sa episode na to, pupunta tayo sa mahiwagang puno ng niyog. So dahil Biyernes Santo ngayon, titingnan natin kung may magulang na niyog doon kasi gagawa tayo ng lana. So pang kuan sa mga sakit-sakit daw siguro yan. Kukuha tayo kung meron ngayon magulang na niyog doon. Bali sa mga subscriber natin dyan mga idol na hindi pa nakakita ng niyog na tinutukoy ko na mahiwagang niyog. Ito po yung niyog na may na may bali yung sanga niya nito mga idol, kung sanga lang yung pag-uusapan niya, yung sanga talaga niya, siyam yung sanga. Kasi isang puno, isang puno ng niyog, isang puno lang ha, may tatlong sanga. Tapos yung tatlong sanga niya, may tigdadalawa pang sanga yan. Kaya siyam lahat. So marami na, na-content ko na kasi ito mga idol. Maraming nagsasabi nga anim daw, pito. Pero para sa akin, siyam lahat yung sanga. Kasi yung tatlong, yung tatlong kuan mismo, tatlong sanga niya, may tigdadalawa pang sanga. So isang puno, may tatlong sanga, may tigdalawa pang sanga. Kaya siyam lahat. Siguro sa mga subscriber natin na hindi na pa, hindi pa napanood to. So ipapakita ko sa inyo mga idol kung kung gaano kaganda tong niyog na to. So mahiwaga siguro tong niyog na to. May misteryong siguro bumabalot dito. Isipin mo isang niyog lang pero may siyam na sanga. So bale yung sa kuan niya mga idol, yung sa uburan niya lang, yung uburan niya na bumubunga, bale anim lang yung ubod ng niyog, inuuburan, bali anim. Pero kung sanga pag-uusapan, siyam talaga. So papakita, papunta ko ngayon mga idol. Ayan, naka kuan ako, nakamotor. Pupuntahan ko ngayon. Titingnan natin kung ano yung makita natin doon. Uh, tsaka titingnan natin kung may mga bunga ngayon. Kasi noong una kong na-upload yon, napakaraming bunga, halos lahat ng sanga niya may bunga. So ngayon papakita ko sa inyo kung may mga bunga lahat. Tsaka kukuha tayo ng magulang na niyog kasi gagawin nating lana. So ayun mga stay tuned lang, papunta na tayo. So mga idol, hanggang dito lang tayo kasi hindi natin mapapasok papunta doon kasi mga pilapil na yan doon, papunta doon. So malapit lang naman to mga idol kung lakarin. Kung shortcut lang, lakarin mo siguro mga estimate ko mga four hundred meters.
four hundred. four hundred to five hundred meters. So makita nyo yung kuha na yun. Yun. Niyog na yun. Yun, yun. Dun. So stay tuned lang, papunta na tayo. So mga idol, andito na tayo mga idol. So sa mga bagong subscriber natin na hindi pa nakapanood nito, so ngayon nyo makikita yung niyog na may siyam na sanga. Ayan. Grabe mga idol. Dito lang ito makikita sa Barangay Sumil, Milagros, Masbate. Niyog na siyam ang sanga. So ayan, papakita ko na sa inyo ha. Ayan mga idol. Katabi ng mangga, ayan no. Ayan yung niyog. Ayan. So ayan. Lapitan natin para medyo makita talaga natin ng maayos. Ayan. Maraming mga pinagkuunan dito ah. So bahay kasi to dati mga idol. Ayan oh, medyo sa ngayon medyo kuan na. Ayan oh. Ayan. Ayan. Kita nyo yung unang sanga dito mga idol. Ayan, unang sanga yan. Oh, kita nyo, dalawa sa taas. Yung pangalawang sanga naman, ayan, kung makita nyo, yung sa gitna, sanga muna, tapos may dalawa ng sanga doon sa taas. Dito naman mga idol sa kabila, ayan, makita nyo. Siguro mga dalawang dangka lang, tapos sanga na ulit. Bali, dalawang sanga rin. Kaya, kaya anim lahat yung, yung sanga na may, may ubod na bumubunga. Pero kung sanga lang talaga yung pag-uusapan, siyam. Ayan, marami kasing nagko-comment dito. Minsan na sasabihan pa akong bobo. Magbibiling na nga lang daw. Mali-mali pa. Kasi nga, siyam talaga yung bilang ko kung sanga yung pag-uusapan. Kaya isipin mo, saan ka nakakita ng niyog na nagsanga-sanga. Isipin mo, tatlong sanga tapos may tigda dalawa pang sanga. So, punta natin dun sa kabila para makita natin yung pinakadulo. Yung pinakadulo niya na sanga. Ayun, yung sa tatlong sanga sa pinakadulo, medyo mga dalawang dangka lang kasi tapos saka siya naging sanga. Hindi kagaya nitong una na napakataas bago siya nagsanga ng dalawa. Tapos kagaya ng sa gitna. O, sa gitna may sanga din, dalawa din. Ayan o, makita nyo, sa gitna yan, sa gitna. O, siguro mataas din siya bago nagsanga. Yung sa pinakadulo talaga, mga dalawang dangka lang siya, tsaka siya naging sanga na naman ng dalawa.
So dati mga idol, nung pumunta mamaya, pakita ko sa inyo yung pinakadulo. Doon tayo sa kabila para makita nyo yung pinakadulong sanga. Na may sanga din talaga siya. Bali tatlo talaga silang sanga. Nagsanga ng tagdadalawa. Bali siyam lahat. Dati mga idol, nung nai-content ko to, napakaraming kuan nito. Napakaraming bunga. Halos lahat yan mga idol. Halos lahat yan may bunga. So baka isipin nyo din, baka sabihin nyo, baka sabihin nyo, walang bu- hindi ito bumubunga. So ilang beses ko na itong nai-content na napakaraming bunga. Basta kung mapanood lang yung sa, may humingi pa nga ng video na to. Humingi, hiningi ito ng isa kong followers, nasa siguro kuan din siya, na isang vlogger din, nasa fifty thousand followers na, oh, subscriber na din siya. Hiningi niya yung video ko. So mas okay na yun mga idol kasi nagpaalam naman. Mas maganda yung nagpapaalam kaysa sa nangunguha na lang ng mga video natin, di ba? So binigay ko din sa kanya. So yan. Titingnan natin dito sa kabila mga idol kung para papakita ko sa inyo na tatlo talaga yung sanga niya, na may tigdalawang sanga. So ayan oh. Oh, ayan, kung makita nyo, siguro mga dalawang dangka lang yung itong pinakagilid niya, ito, ito. Mga dalawang dangka lang bago siya nagsanga na naman ng dalawa. Oh, ayan. Dalawa, dalawa dito, dalawa sa gitna, dalawa din dito sa pinagagilid. So ayan. Marami nag-comment nito, nag-aaway-away sa comment section. Nag-aaway-away sa comment section mga idol na may pito, may anim, may walo. Pero para sa akin siyam talaga lahat. Kung sanga lang yung pag-uusapan ha. Pero sa mga ubod na inan, pinagbubungahan niya talaga mga idol, anim lang. Pero marami namang nakikita ko nito sa YouTube na video. Pinaka maraming sanga sa nakita ko, apat, apat lang. Apat lang yung sanga. Walang panama yung dito, siyam lahat yung sanga. May tatlo, may dalawa. Pero ito talaga yung pinaka the best na niyog dito sa Barangay Sumil, Milagros, Masbate. So maghanap-hanap tayo mga idol kung may makita tayong kuan dito. Tawag nito. Eh, yung magulang niyog, baka may nalaglag pa dito. So ito bahay to dati mga idol. Pero nakakatakot na dito kasi mga kobra dito ngayon napakalalaki. So kailangan din mag-ingat tayo habang naglalakad-lakad, delikado. Ayan.
Hindi tayo si Cobra Prince mga idol na hinahawakan lang yung mga cobra. So makita, pag inakyat natin dito, makita talaga natin dyan. Pero wag na kasi wala namang bunga. Maganda sana kung may bunga. Ito yung puno nyo. Ayan oh. Ayan yung kuwan ng niyog. Doon lang talaga magandang tingnan. Oh. Siya nga pala mga idol, dito ko pala sa area na to, dito ko pala nakuha si Waki at Aki dati. Dito ko, dito ko yun inakyat. Napakataas na niyog nun. Parang yung puno na yun. Yun. Doon ko nakuha si Waki at Aki. Bali, parang anim sila. Anim sila noon. Tapos si Waki at Aki lang yung kinuha ko. Dalawa lang yung kinuha ko. Iniwan ko yung apat. Um, nakalimutan ko na parang ah, lima lang ba sila o anim. Basta andyan lang. Lima ba sila o anim? Ayun. Tapos ito, pinagpugaran na naman yan dyan. Yan, yun, yun. Pinugaran niya ng wak. So, hindi ko na yan kinontent. Tsaka tiningnan ko lang. So, yung pinakita ko sa inyo, nakontent ko pala yan, yung itlog. Pinakita ko sa inyo yung itlog. Pero hindi ko na binalikan nung napisa na. Pero matagal na mga idol. Matagal na yun. So, ayan o. Kung makita nyo, isipin nyo yan o. Isang puno lang yan. Mas maganda sana kung mga, mga bunga talaga mga idol. Oh. Diyan nyo makita talaga ah, kung sanga lang oh. Sa mga sanga. Grabe niyog na to. Nakakamangha. Sa dami ng niyog dito, siya lang talaga yung pambihira. Siya lang yung pinag, nag, pinaka naiiba sa mga niyog dito. Oh, dito napakatataas na ng mga niyog, pero siya, siya talaga yung pinakaiiba. Wala nga lang siyang bunga ngayon. Pero kahit yung ibang mga niyog mga idol, wala ding mga bunga. Oh. Makita nyo. Ayan. Walang mga bunga. Oh, halos lahat naman pala walang bunga. Kaya pala napakamahal ng kopra ngayon, yung kopras. Nasa magkano ba? sixty-two ba yun? Yung kilo? seventy-two. Grabe, napakamahal. Kaya pala napakamahal kasi napakahina supply ngayon ng niyog. Walang mga bunga.
So ayun mga idol, wala tayong nakuhang kuan, wala tayong nakuhang magulang na niyog dito. So nabigo tayo ngayon, pero at least sa mga subscriber natin dyan, followers natin na ngayon lang naka, ngayon lang nila nakita to. So ayan, nakita na ninyo mga idol yung pinagmamalaki naming niyog dito sa amin. Ito yung pinagmamalaki talaga dito sa Barangay Sumil. So sana makilala din to, <laughs> yung niyog na to. Kasi yung ibang niyog dyan, yung apat nga lang yon, ay tatlo. Viral yon, grabe, na viral yon. Tatlo sa sa Facebook ko lang yun nakita sa Facebook. So marami kasing viewers sa Facebook talaga kaysa sa YouTube. Ayan, pa uwi na tayo mga idol, uwi na tayo. Pinakita ko lang, tsaka kukuha sana ako ng magulang na niyog para gawing lana. <coughs> So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Shoutout na lang sa inyo lahat at thank you sa suporta niyo mga idol. forty-five point three K na tayo mga idol. Salamat sa suporta ninyo. Kahit papaano, kahit mahina yung channel natin, kahit papaano, umaangat din tayo. Sa mga bago pa lang nanood mga idol, sa mga ba oh, sa mga bagong <laughs> subscriber natin, pasensya na, pasensya na. Sa mga bagong subscriber natin at sa mga nanood at hindi pa nakasubscribe, so pa-support naman mga idol sa aking channel. So please like and subscribe. So mag-iwan na rin kayo ng bakas mga idol, mag-iwan na rin kayo ng bakas. So thank you, thank you.